O ayan mga idol, magandang magandang gabi sa inyo. Nandito na naman nagbabalik si Kuya Jomar. Mga idol, bumili ako ng baboy, native, maliit lang. Ngayon kakayat, kakatayin kong mag-isa mga idol. Panoorin nyo kung paano ko katayin ng baboy mga idol. Nandito sa labas, itinali ko muna. Hihilahin ko lang papunta dito sa loob mga idol. Abangan nyo ah. Panoorin nyo mga idol kung paano. Ayan mga idol, nandito sa labas yung baboy na kakatayin ko. Hihilahin ko lang mga idol. Nandito, ayan. Ayan mga idol, hinihila ko lang. Hilahin ko lang saglit. Medyo maingay, umiiyak-iyak. Ayun mga idol, hihilain ko lang papunta dito sa loob. Tapos, doon ko kakatayin sa kusina. Medyo na, kinakabahan lang ako kasi baka mangagat. Ayun, umiiyak-iyak. Nandiyan ang mga idol. <laughs> Nandiyan siya oh. Pagka ano nito mga idol, pagkapasok dito sa loob, agad ko yayakapin. Tapos tatanggalan ko na kagad ng ulo. Kahit kumalat yung dugo dito sa ano, sa sala. Akin nagdala ng kutsilyo doon. Bilisan mo. Baka mangagat eh. Ito mga idol, yung kutsilyo na gagamitin ko, tatanggalan ko na kagad ng ulo. Ayan mga idol, nandyan siya. Hilahin ko lang dahan-dahan. Lumalaban talaga siya. Ito na, ito na mga idol. Ito na mga idol. Tatanggalan ko na ng ulo ito mga idol. Ito na. Lumalaban mga idol.
Tanga talaga.
Ito na mga idol yung baboy natin. <laughs> Ito.
<laughs> Ayun mga idol yung baboy natin. Kakatayin ko mamaya. <laughs> Ito. Ayun mga idol, nakikita niyo yung baboy. Di ba ang cute? <laughs> May tali pa dito mga idol. Oh, oh di ba? Ito yung baboy. <laughs> Native na native. Tingnan niyo mga idol, oh. Oh, di ba? May tali pa mga idol. Tapos, ito yung gata. Gagataan natin, di ba? Okay ba mga idol? Okay ba? <laughs>